Bilang bahagi ng selebrasyon ng ating ikaapat na taon, kilalanin natin ang isa sa mga taong walang sawang sumusubaybay sa Rise and Shine Pilipinas. Singtamis ng chocolates ang kanyang pagmamahal sa atin mga ka-R S P. Malayo man sa Pilipinas, damang-damang natin ang kanyang suporta. We welcome Mami Nilda Suzuki na live mula pa sa Japan. Mami Suzuki, good morning.
Hello po, good morning.
Good morning! Arigato gozaimasu sa inyo pong suporta. Ah. Thank you. Nakakatuwa no, marami tayong mga viewers at mga ka-R S P ano, sa abroad, particular sa Japan.
Sa abroad. Mm.
Well, kilala natin si Mommy Nilda. Ilang taon na po kayong nagtatrabaho dun sa Japan? At kailan niyo po unang napanood itong Rise and Shine Pilipinas, Mommy Nilda?
Uh, una po sa lahat, ah, good morning po sa Rise and Shine family. Ako po ay thirty-eight years na po akong nag-work dito sa Japan.
Hmm.
Mm.
Saan po kayo dyan sa Japan, Mommy Nilda? Saan, saan area po kayo dyan sa Japan?
Ah, hello po. Ah, ako po ay nandito po sa Saitama Ken. Bali, boundary lang po siya ng Tokyo.
Mm.
Hmm.
Eh, ba- gusto ko po malaman, Mami Nilda, no? Ba- bakit naisipin ninyo na marami namang mga iba pang programa, pero bakit niyo po napili na tumutok lagi dito sa R S P?
Opo. Ewan ko ba, basta nag-enjoy akong panoorin ang R S P.
Nako.
Nag-start akong manood nung pandemic na, na stranded po ako dyan sa Pilipinas ng almost ten months.
Mm-hmm. Ano po ang, kumbaga, uh, nakukuha po ninyong mga impormasyon na nakatutulong po sa inyo bilang isang O F W?
Ah, yes po.
May paborito po ba kayong segment dito po sa Our Rise and Shine Pilipinas, ma'am?
Ano po, ma'am?
May paborito po ba kayong segment dito po sa ating programa?
Ah, actually po, lahat po favorite ko yung segment ng Rise and Shine eh.
Ah, nakakataba naman ng puso, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag naririnig mong ganyan.
Oh, pero baka may suggestion si Mami, no? Baka meron po kayong gusto na idagdag namin na segment. Meron po ba kayong mga idea na gusto nyong mapanood dito sa morning show natin?
Ah, sa akin po, tila gusto ko pong ma-update sa mga price po ng mga bilihin dyan sa atin para at least nandito man ako, alam ko yung mga presyohan dyan ng mga bilihin.
Mm. Mm, consumer news.
Mm, para alam niya, no? Oh, para alam niya kung magkano yung halaga rin na ipapadala niya.
Oo, may mga kapamilya po
<laughs>
Opo.
kayo dito sa Pilipinas. Saang area po dito sa Pilipinas?
Ay, yung family ko po nandiyan po sa Montalban, Rizal.
Ah, taga Rizal.
Oh.
Okay. Kayo po ba ay nagbabalak pa rin na, kumbaga, umuwi-uwi dito sa ating bansa?
Opo.
Actually po ma'am, kagagaling ko lang po dyan eh.
Ah,
Kababalik ko lang din po dito noong August
Mm.
okay.
thirty.
Mm.
Okay.
Well, sa susunod na pagbalik niya ng Manila, siguro pwede silang dumalaw dito sa studio, no?
Mm. Well, thank you po ha.
Para ma-meet namin kayo personal.
Thank you po sa inyo po nga pagsuporta at laging pagsubaybay dito po sa Rise and Shine Pilipinas.
Opo. Opo.
Hingi na lang po kami ng inyong mensahe para po sa mga hosts and staff ng Rise and Shine Pilipinas sa ating pong ah, anniversary week.
Opo, ah, una sa lahat po, happy anniversary, fourth anniversary ng Rise and Shine. Sana po tumagal pa po ang programa nyo ng maraming maraming taon para po kahit papano makabigay po ng saya sa mga O F W na katulad ko. And more power, God bless you all.
Ay, thank you po. No, nakakatuwa na parang, kumbaga, nasa abroad man sila, it feels like a little home, ano?
Thank you po, ah. Mm-hmm.
Na, na parang meron silang sense of parang nasa Pilipinas sa pamamagitan ng pagtutok dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Mm. Mm. Kasi sa Rise and Shine, alam nila yung nangyayari sa Pilipinas, di ba?
Mm.
So walang malayong lugar na hindi kayang maabot ng mga balita, kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa ating programa. Kaya on behalf of Rise and Shine Pilipinas, maraming salamat po sa inyong mainit na suporta. Abangan muli ang iba pa nating solid viewers na makakakwentuhan dito lang sa R S P Barkada Corner.
Domo arigatou gozaimasu po, ma'am.
Thank you po.